Guni-guni T V.
Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang karanasan ng aking tiyahin. Tatlong taon pa lang daw noon ang aking tiyahin ay may third eye na raw ito. May kakayahan siyang makakita ng mga elemento at lagi itong nakakakita ng mga multo. Naririnig nila Lola na laging nagsasalita mag-isa ang tiyahin ko. Tapos tumatawa itong mag-isa. Dahil sa tatlong taon pa lang ito ay pinapabayaan lang nila. Ang sabi ng kapitbahay nila, nilalaro daw ito ng anghel niya. May kasabihan kasi na pagbata ka pa ay nilalaro ka raw ng anghel. Nung nagwalong taon ang tiyahin ko ay nakikita siyang tumatakbo mag-isa at tinatanong nila ang tiyahin ko bakit takbo ito ng takbo. Hinahabol raw siya ng kaibigan niya. Kinabahan si Lola dahil wala naman itong nakikitang kalaro nito. Tumawag sila Lola ng albularyo. Pinagamot ang tiyahin ko. May third eye daw ito. Hindi na raw ito natatakot sa mga nakikita niya sa paligid niya dahil sanay na raw ito. Masyadong nag-alala ang lola ko. Baka raw mapano ang anak niya. Binigyan ng albularyo ng pangontra sila Lola at isinara na raw ng albularyo ang third eye ng tiyahin ko. Simula noon ay hindi na nakikita ng tiyahin ko ang mga maligno at elementong nakapaligid sa kanya. Pero nung umidad labing walo na ang tiyahin ko, ay muling bumalik na naman ang third eye niya. Galing noon sa isa niyang kaibigan ang tiyahin ko, nang nakita niyang may kasabay siyang dalawang lalaki na nakabarong Tagalog. Puting-puti ang mga mukha nila at ang paligid ng mga mata nila ay nangingitim. Napasigaw raw ang tiyahin ko at nagtatakbo ito. Nagulat sila Lola, bakit takot na takot ito? Kwinento ng tiyahin ko ang nangyari. Baka bumukas na naman daw ang third eye nito, ang sabi ng nanay niya. Araw daw nung ng Sabado, nang nakatanggap ng telegrama ang lola ko, na namatay na raw ang kapatid niya. Sa Negros Oriental pa ang probinsya nila Lola. Tatlong araw ang biyahe sa barko. Si Lola at ang tiyahin ko lang ang nakauwi ng Negros dahil may trabaho noon ang lolo ko at ang dalawang kapatid ng tiyahin ko ay nagtatrabaho rin. Nang nakasakay na sila sa barko, ay nanlalamig ang mga kamay ng tiyahin ko.
Sinabi niya sa nanay niya na parang kinakabahan siya. Nagulat ang tiyahin ko sa nakita niya. Limang mga multo, tatlong bata at dalawang matanda. Nakatayo ang mga ito at nakatingin sa tiyahin ko. Sinabi ng tiyahin ko sa nanay niya ang nakita niya. Ano ka ba? Tinatakot mo ko, ang sabi ng lola ko. Huwag mo silang pansinin, ang sabi ng lola ko sa tiyahin ko. Mga alas nuwebe ng gabi yun, nang naramdaman ng tiyahin ko na may umupo sa gilid ng kama niya. Isa pala itong babaeng multo. Kahit lagi siyang nakakakita ng mga multo, ay hindi pa rin niya maiwasang hindi matakot. Nagtalukbong siya at hindi na niya malaman kung anong oras siya nakatulog. Sa tatlong araw nilang nakasakay sa barko, ay nasanay na rin siyang makita ang mga multong pagala-gala sa loob ng barko. Nakarating na rin ang barko sa daungan. Pagbaba nila Lola sa barko, ay may kumaway sa kanilang lalaki. May dala itong tricycle. Pamangkin pala ito ng lola ko. Pagdating nila sa bahay ng kapatid ni Lola, ay nakita nila sa labas ng bahay na nakaburol ang kapatid ni Lola. Maraming kapatid at pamangkin si Lola. Lumapit ang lola ko sa bangkay ng kapatid niya at iyak ito ng iyak. Nanatiling nakatayo ang tiyahin ko nang tinawag siya ng nanay niya at pinalapit ito sa bangkay. Nahilo ang tiyahin ko pagkakita sa bangkay. Nakita niya na may isang lalaking sumaksak sa kapatid ng nanay nito. Napakaraming saksak. Nakita ng tiyahin ko kung sino ang pumatay at nagulat siya nang dumilat ang bangkay. Pero siya lang ang nakakakita nito. Sinabi niya sa nanay niya na nahilo siya. Kaya inalalayan siya na umupo muna. Kwinento niya kay Lola ang nangyari. Alam nila Lola na pinatay ang kapatid niya. Hindi nila malaman kung sinong pumatay sa kapatid niya. Nakita mo ba talaga kung sinong pumatay sa tiyuhin mo? Ang sabi ng lola ko sa tiyahin ko. Opo, kitang-kita ko, nanginginig na sabi ng tiyahin ko. Nagpahinga sandali sila Lola sa loob ng bahay ng kapatid niyang namatay. Nang may pumasok na isang lalaki. Nagulat ang tiyahin ko nang makita ito.
Kumuha ng pagkain sa loob ang lalaki. Pagkakita kay Lola ay agad itong nagmano. Kumusta na po kayo? Ang sabi nito kay Lola. Pinakilala ni Lola ang lalaki sa tiyahin ko. Malayong kamag-anak pala ito nila Lola. Lumabas ang lalaki. Sinabi ng tiyahin ko na ito ang nakita niyang sumaksak sa kapatid ng nanay niya. Hindi makapaniwala ang nanay niya sa sinabi niya. Lumapit si Lola sa isa niyang kapatid. Kinausap niya ito. Sinabi niya na may third eye ang tiyahin ko at nakita nito kung sinong pumatay sa kapatid nila. At sinabi ng lola ko kung sino. Nagulat ang kapatid ng lola ko. Noong nakaraang linggo raw ay nag-away daw ang dalawa, pero nagkabati rin sila. Maya-maya lang ay lumabas na ang tiyahin ko. Naupo ito nang may bumulong sa kanya na tulungan mo ko. Nakita niya na nakatayo sa tabi niya ang tiyuhin niyang patay. Malungkot na malungkot ang mga mata nito. Maya-maya lang ay nakita niya na lumapit na ang tiyuhin niya sa ataol niya. At ito ay unti-unting nawala. Natulala ang tiyahin ko. Andun pa rin ang lalaki, nakikipagsugal sa mga naglalamay at kunwaring hindi siya ang pumatay. Maya-maya lang ay may mga pulis na dumating, kasama ang mga ilang kapatid ni Lola. Lumapit sila sa lalaki at pinasasan ito. Nagsisigaw ang lalaki na hindi siya ang pumatay sa kapatid nila Lola. Dinala ito ng mga pulis at ito ay kinulong. Una ay ayaw nitong umamin, pero napaamin rin ito ng mga pulis. Sinabi ng mga pulis na may nakakita sa kanya na pinatay niya ang kapatid ng lola ko. Kinabukasan ay inilibing na ang kapatid ni Lola. Nagpasalamat ang mga kapatid ni Lola sa tiyahin ko. Kung hindi raw siguro sa tiyahin ko ay hanggang ngayon daw siguro ay hindi nila malalaman kung sinong pumatay sa kapatid nila. Ilang araw lang ay umuwi na ang tiyahin ko at ang lola ko. Nagtataka ang tiyahin ko, simula nang nagpakita sa kanya ang kapatid ng nanay niya ay nawala na ang third eye niya. Ngayon ay normal na ang buhay ng tiyahin ko. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.